Sikat ng pag-asa, sigaw ng katarungan, tinig ng lolo't lola, kanyang ipinaglalaban. Sikat ng paninindigan sa bawat probinsya, apat na puna ang nadaanan para marinig ng bayan. May bahay na binigay, pero kinuha muli. Ang lola'y muling nasaktan, muling umiiyak sa gabi. Doon niya naisip, di sapat ang tulong. Kailangan ng batas, yon ang kanyang layon.
Happy, very happy dahil kay Senator Raffy Tulfo.
Tuloy
Excited ka ba, Lola, na makita yung loob ng bahay mo ngayon?
Siyempre.
Pwede po, punta tayo doon, Lola. Neil, Al- alalayan natin si Lola.
Sige po. Let's go.
Hi! Agoy, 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 agoy.
Dandahan lang.
Hi!
ko ay isang apo at nakita ko ang sakit na dinanas ng lola ko. Kaya kahit malayo, kahit mahirap, magpapatuloy ako.
Ito yung
Etong mga groceries, sa inyo lahat yan.
Ay, salamat, ma'am.
uh, mga gamit, bagong gamit bigay ni Idol. Tapos sa uh, Boy Scout of the Philippines. Ito yung mga uniform na galing Maynila. Ito yung bag, Nay.
Ay, ganda, ay, ganda, ganda ang bag ba?
Pulang-pula. Yung sapatos, kaso wala nang laman. Sinuot ko na.
Pakita mo. Lola, noong kayo po ay nagluluto, nakita namin po doon sa lumang bahay ninyo, wala kayong lutuan. Ngayon, La, eto na, La.
Mayroon na.
Harap.
Mayroon na.
Salamat sa Panginoon.
Yun. Gas stove.
Salamat.
<laughs>
Ganda. American style.
Yun.
Wow.
Yun.
Oh, wow. <laughs> La, may bigas.
Ah, maraming bigas pala.
Yun.
Ay,
Grasya ng Panginoon yan.
Saan ka matutulog, La?
diyan.
Ayun, nakita na ni Lola. Tara po, Lola.
Pink na pink.
Ah?
Ganda.
La!
Ay, Ay, marami ang laman.
Mga gamot mo yan.
Ay,
Mga gamot la.
Gamot mo yan.
marami. Salamat sa Panginoon. Blessing in disguise. In...
La, may mga bago kang damit. Si Nel J po ang namili.
Ay, salamat.
Ito mo, Nel J.
<laughs> Ah.
Lola.
You know. Fit na fit. Pwede nang pangsayaw ng
Wow.
Wow.
cha-cha.
Ah.
Lola.
Pagsimba, pwede.
Opo, pwede yan.
Opo, Lola. At yung mga gamot niyo po, Lola, nandito.
Ah, marami, maraming, marami.
Opo. Eh kapag ayaw mo nang pumunta ng C R, diaper ka na
Magdayaper na lang.
Yun.
lang. Oh, very good.
Ah.
Una ni Lola na pwedeng yakapin la.
Ah, ganda nga daw.
<laughs> So, Lola, meron na po kayong C R.
Ganda.
<laughs>
<laughs> Happy, happy, happy.
May electric pan na tayo, la, ha?
Yun, malamig na. Hindi ka na maiinitan.
Wala na. So, Lola, ano ba ang tip mo sa akin para magkaroon ako ng long life?
Humina.
Magising ng umaga.
Yun.
Ah, okay.
Alas singko, gising na para magpag, ano,
Exercise. Yun.
Okay, ganun. Okay.
Prom, aprom, aprom. Very good life. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus.
Yes, amen. Magandang araw sa iyo, Idol Raffy Tulfo. Marami pong salamat sa na itulong mo po kay nanay sa free check-up. Tapos yung mga gamutan niya po, eh, naibili po yung mga reseta na na-issue po ng doktor at saka sa aking food cart at sa bagong bahay na titiran po ng lola ko. Salamat po, Idol Raffy Tulfo. Ah, walang humpay na pasasalamat ang aming ipapaabot sa iyo at makapagpatuloy na din po ako sa aking pag-aaral. At yun po ay mapagtatagumpayan ko po sa tulong niyo po at napa-enroll ako sa Alternative Learning System. Naway po ay marami ka pa pong matulungan ng mga kagaya po ng lola ko at sa mga kapwa natin Pilipino.
Maraming salamat, maraming maraming salamat.
Yun.
Hindi matumbasan ng ano, ng pera. Maraming maraming <laughs> salamat.
Yun. Salamat po talaga, Idol.
Idol Rap.
Salamat po.
Ay, my baby. <laughs> This is, this is my baby.
Malaki na ako. Huwag mo na akong bibihin. <laughs>
Sabi ng anak ko, give baby baby ko. Baby, baby man, ito.
Sikat ng pag-asa, sigaw ng katarungan, tinig ng lolo't lola, kanyang ipinaglalaban. Sikat ng paninindigan sa bawat probinsya, apat na puna ang nadaanan para marinig ng bayan.